Budug, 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 budug.
Buto.
Bamboo. Tsaka may pinyahan sila, oh, bongga.
Oo nga, no, no, no. Oo.
Ayan na yung pasok?
Oo.
Oh, ayun. Yes, ang gwapo naman ni Daddy doon. Yes. <laughs> Oo.
Wala pa tao.
Tanga, kanina pa bukas yan.
Wala pa nga tao.
Hey guys! So today is March four, twenty twenty-four. At nandito kami ngayon sa Hidden Valley Spring in Laguna. Ayan, day tour tayo for today's video. Ah, parang kami lang yung unang pumasok. Kami yung first na nag-check-in dito guys. seven A M until five P M ang kanilang day tour.
Yes, Ate Sean. Pumunta nag-sama pa naman dito. Hi, Dude.
Hindi ko na na-videohan yung clip kung saan yung reception area.
Yeah.
Pero before kami nakapasok dito, nasa reception area kami at nagbayad muna ng ticket. And then after that, probably mga five to seven minutes walk para makarating kami doon sa mismong area kung saan pwede mag-swimming.
Yan.
So ito, ayan, nakalagay dyan to locker room.
And the locker room.
Dire-diretso, basta mahaba-habang lakaran pa yan guys.
Ito. Buffet area.
Yes, yes, yes. Correct kayo dyan guys. Buffet area, kasama na po yan sa entrance na binayaran ninyo. So per head po dito sa day tour is two thousand eight hundred pesos each. Tapos si Dudang is free kasi four years old siya. So meron tayong lunch, buffet at saka merienda snacks at around three P M.
<laughs> Sinama mo naman ah.
So hindi nyo na kailangan magbaon ng food. So bongga na.
<laughs> Oh, you see that? We're gonna go there, dude!
O diba guys, ayan ang bubungad sa inyo, napakaganda. Three layer yan. Yung swimming, yung pool na yan is warm. So talagang hot spring yan. Ang saya-saya dyan, grabe. Diba hulas na hulas na ako sa lakad. <laughs> Sa mga oras na to guys, kami pa lang ang tao sa resort, diba? Paka-private, ang saya-saya. Eto na, going na kami sa locker room. Napakalamig ng locker room, aircon. So ayan, kasama na rin sa binayaran nyo, may locker kayo, tag-iisa kayo. So pwede nyo iwan yung gamit nyo dyan guys. Ganun. So tingnan nyo, malinis yung area, shower room, ganon. Ayan, halika na, bumaba na tayo. Dito muna kami tatambay sa warm pool kung saan eh mainit, majinit-jinit ang water dyan. O,
Oh my God! Ay, nandun yung magbo. May tao na pala. Ang tawag sa dito. I-zoom ko na. Ay, ano ko na lang yung ano sa fast forward. Yeah.
Naka-silent mode.
Oh my God, look at
Titignan mo yung mga gabi, oh. Sobrang laki, oh.
uh, my kismet.
Mm. Mm.
Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Sarap.
At ngayon ko lang din na-realize na bagay yung damit ko sa nature.
Yeah.
Parang nag-camouflage ako sa kanila.
Look at the jacuzzi, Dudang! Oh my God, it's so amazing! Oh my God! Oh my God, it's so amazing! Look! Oh my God!
Diyos ko, napaka-arte ko naman dito. Ang sarap kong sampalin. <laughs>
Pwede ako dun. O, di ba may mga upuan kahit saan? Pwede ka rin naman tumambay.
Grabe guys, kaya kami napapa-oh my God kasi napakaganda talaga ng lugar. Tapos napakalinaw ng tubig. Tapos ang init pa niya. So ang sarap-sarap sa likuran mo. Grabe. Amazing.
Mm-hmm. Hi, Sean! Yes. So nice here, guys. Super relaxing here at Hidden Valley. Oh, falls. Oh. Meron pa dun. Have. Have. Yes, Sean, for the photo shoot.
Nakatayo.
Oh, napakalinaw ng tubig, guys. Oh. Diba? Hello, water.
Ang butterfly na sumalubong sa amin. Oh, cute niya oh.
Dudang! Wait lang, wait lang. Natawag na ako. For the falls tayo dito, guys. Oh, ang ganda, diba? Oh, Jivan. Nature, nature, nature. Hi, Daddy! Busy po sila, guys. Sa for the photoshoot sila doon. Oh. Busy sila. Oh. Mga palakang ko. Fresh. Ah, diba? Ang saya-saya. Kami lang ang tao, walang iba. <laughs>
Ayan guys, nakita nyo ang taray ng mga puno. Ilang years na kaya yung mga puno na yan. Anyway, eto, going naman tayo sa kabilang area kung saan nandun ang kanilang soda pool. So lakad-lakad, medyo marami mga hagdan kasi akyat baba, akyat baba yan. So dalawa ang kanilang soda pool. Sabi nila, soda pool kasi carbonated yan. So hindi mainit ang tubig dito pero masarap pa rin siya kasi maligamgam. It's still good. After mo mag-dip sa hot spring, dito ka naman next, di ba? So ayan. Pwede mong inumin kasi nga soda pool. Charot. <laughs> So, ayan, dito tayo, walk, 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 walk tayo dito.
Diyan tayo.
Sinisilip lang namin both ways.
Malalim yun dun eh, di ba?
And I think dito sa area na to, eh, medyo malalim kaya hindi namin gino. Well, actually, niyaya ko yung pinsan kong si Rani May na i-check kung gaano kalalim kasi baka kaya naman. So, siya ang sinangkalan ko para i-check kung gaano kalalim yung tubig. <laughs>
I mean, oh. Ha? Hmm. Hmm.
Ay, putang ina. Malalim.
Malalim?
Hmm, malalim. Malalim.
Malalim? Eh, doon.
Gago, <laughs> malalim agad.
Iya, malalim pala. <laughs>
At dahil di namin kaya doon, so balik na lang kami dito kung nasaan sila Dudang, Sean and Daddy.
That's my favorite spot, guys.
So dito na lang tayo sa soda pool na ito kasi favorite ko talaga yung waterfalls na yan.
Yung sa loob ng falls na yun. Pwede ka magtago.
Ayan yung nandun sa TikTok Reels ko na nag-e-emote ako na kalma-kalma. Ang saya-saya. What I like about here is napakadami ng puno, guys. So kahit mainit, hindi ka talaga masusunog kasi hindi siya maaraw.
After mag-swimming, we're gonna go sa buffet. Magbo-buffet kami because it's part of the entrance fee. Yung day tour nyo guys, it comes with a um, buffet lunch and a snack at three P M Ganon. So, hindi na kailangan magbaon ng pagkain. Siyempre, best in walkathon kami.
Siyempre, walkathon na naman papunta dun sa buffet, di ba?
So, that's the Honey Boy.
Babalik lang kami sa pinanggalingan kanina.
And going to the
So talagang gutom ka na pagdating mo dun sa buffet area.
buffet area.
<laughs>
Oh, yes, Daddy Crab, sino ka dyan? So, nandito kami kanina, guys. Mm-hmm. Sa Honey Water, andun kami kanina. It's not crowded here. Kasi nga hidden. <laughs> Hidden Valley. Right? Dito yan. Ang ganda ng ano, no? Hmm. Ayan, another bridge. Pangalawang bridge. So, ayan, ito na tayo sa buffet area. Andun. So, gutom na gutom ka na pagdating mo doon, guys. So aesthetic. Buffet area. Buffet area.
So, ang kanilang lunch buffet starts at eleven thirty A M until one thirty yata. So, kami rin yung unang dumating dito, obviously, dahil kami rin naman yung unang nag-check-in. So, eto, nakapili kami ng spot kung saan kami mas makakapag-emote. Charot. So, ayan, dito inayos ni Kuya. Napakababait pa ng staff. Napakadami nila. Very accommodating. So, we like it here.
So, Salamat.
Kuya, may sagugulaman.
Yan na naman tayo sa sagugulaman, ha?
Ayan na sila. Sinilip-silip muna talaga nila kung ano yung mga pagkain. So yung una doon, soup, and then we have rice. And then dito may pansit. Pagkatapos next one, merong ginisang ampalayers. Favorite ko yan. And then next one, merong, I forgot the name, pero nakalimutan ko yun. Pero ang sarap ng dalawang yun. Tapos may kaldereta, may pininyahan. So all in all, marami ka ring choices, diba?
Kaldereta makakain niyo.
Kaya bongga nash.
Yeah, ano pang gusto mo? Gula-gulaman yun. Yeah, let's go get rice, Dudang. Pansit, Dudang.
Ayan, pasintabi po at mga gutom na kami dahil kakaswimming nakakagutom po talaga yun. Kaya huwag nyo kaming i-judge, okay? <laughs>
Tama yan. Hmm.
Pero guys, abangan nyo ang part two ng video na ito kung saan ipapakita namin kung paano ang hirap ang nilakad namin marating lang ang Hidden Falls. Nako, napakatarik ng aming dinaanan, di nyo kaya.
Narating namin ang falls. Wow!